Ayan po mga bro, mga sis, oh. Paakyat na kami sa Aw-Asen Falls. Ito po. Ayun, sina Bunso, nauna na. Si Sis Liza. Ayan po. Ayan. Dinig na dinig mo ang lagaslas ng agos ng ilog. Ah, ang ganda oh, mga bro, mga sis, oh. Grabe. Ah, mapagpalang araw po sa ating lahat. Ayan po, nandito po kami ngayon sa Aw-Asen Falls sa Ilocos Sur po ito mga bro, mga sis. Kasama ko po si Missus Liza. Ayan po, oh. Napakaganda. Tingnan niyo po, oh. Wow, talagang sulit na sulit po talaga ang ganda ng falls. Tingnan niyo po, sarap dyan maligo. Sigurado napakalamig ng tubig. Ang lakas ng bagsak, oh. Tingnan niyo po, oh. Napakaganda. Tingnan niyo naman po mga kapaligiran dito, oh. Ang gaganda ng mga puno. Green na green. Ayan po, ayan po si Sis Liza, oh. Ayan.
Oh, hi, mga bro, mga sis.
Ayan po. Ayan po, kasama namin tour guide.
Itrinit na naman kami ni Bunso.
Ayan, si Melvin po yan mga bro.
Yan ang aming tour guide.
Si Melvin.
Si Melvin to. Kambal.
<laughs> Ayan po.
<laughs> Number eighteen.
Ayan, marami na pong tao sa baba, oh. Tingnan niyo po, oh. Ayun. Ayun, daming tao na. Mga naliligo na sila ata doon, mga bro, mga sis. Ayan po, oh. Napakaganda. Sulit na sulit po mga bro, mga sis, oh. Ah, sige, sige. Ayan, punta na po ako doon sa kay Bunso. Tinatawag na po kami. Ayan, oh. Isa pa rin po ito, falls pa rin, oh. Ayan, mga bro, mga sis, ang ganda, oh. Wow. Napakaganda. Ayan po, oh. Linaw ng tubig, oh. Ayan. Ayan po. Ayan, oh. Ayan, mga bro, mga sis, oh. Ayan, ayan, ayan. Ayan po, oh. Ang labas ng tubig, oh. Ayan, oh. Napakaganda talaga. Sulit na sulit po mga bro, mga sis. Ayan po mga kasamahan namin, oh. Ayan, sila. Tingnan niyo po ito, oh. Napakaganda mga bro, mga sis, oh. Ayan. Pwede pong maligo na rito. Ayan po, oh. Ayan. Ayan.
Ayan po. Oh. Ayan. Ayan na, sina Bunso. Susunod na po kami, tinatawag na rin po ako. Ayan po. Oh. Napakaganda mga bro, mga sis. Tingnan niyo po. Oh. Ayan. Oh. Napakaganda po mga bro, mga sis dito. Ayan. Ang lakas ng bagsak ng tubig. Ayan po, dinig na dinig po mga bro, mga sis. Oh. Ayan siya. Napakaganda mga bro, mga sis. Oh. Ayan po.
Paano te?
Ayan po, mga bro, mga sis, oh, napakaganda. Ayan. Pila po yan mga tao. Ayan po, ang dami.
Ah, kaway-kaway na daw tan para makita mo.
Ayan, oh. Ayan, oh. Ang dami po, oh, nakapila, nagpipicture taking po. Ayan, oh, napakarami pong turista.
Tignan mo, ang ganda doon, no?
Tingnan po, oh. Ayan, napakaganda rito mga bro, mga sis. Ayan, tingnan po, oh.
Sinasadya mo ata yun.
Ang ganda ng forest, oh, mga kabundukan, oh. Ang ganda ng mga puno.
Paano ko ito mag-ano?
Ayan, dapat po talaga ito mapipreserve para po magpatuloy po ang daloy ng falls po na yan.
Tantan.
Para hindi dapat salbuhan ng mga kabundukan. Para po manatili po ang kagandahan ng Aw-Asen Falls. Tingnan po. Ayan, oh. Ayan, mga bro, mga sis, oh. Ayan. Ayan.
Dapat nga doon sa atin kasi kasi oh, sobrang laki.
Ayan.
Yung kita na ko ano.
Ayan.
Dapat pala sa akin four, tapos sa'yo
Napakaganda mga bro, mga sis. Ayan po.
Ay,
Ayan, sa may dulo doon, meron po rin dito. Ayun, oh. Umaagos-agos pa rin. Ayan po. Ayan. Ang lakas ng ano, bagsak ng tubig, oh. Masarap po maligo dyan, napakalamig ng tubig. From the forest talaga. Ayan po. Ang ganda, ang galing, oh. Ayan.